Good morning mga guys, welcome to my vlog. For today's video guys, mamintura tayo ng bulbos ng barko. Medyo magandang panahon ngayon guys, kaya kailangan natin mamintura guys. Saka medyo madungis yung aming barko mga guys sa bulbos. Kaya pintura natin ngayon mga guys. Tara guys, panoorin nyo ang video na ito. Bali yan pala guys yung ating gagamitin guys na Jacob's Ladder. Ito naman guys yung City Man Cage. Ayan guys oh. Ito yung ating lubid mga guys na gagamitin. Ayan guys, yung lubid. Ayan guys. Ito pala yung bulbos guys ng barko guys oh. Ayan ating pinturahan mga guys. Ayan ang bulbos ng barko mga guys. <clears throat> Guys ah. Ayan guys ang lubid. Ayan guys oh. Ayan yung pintura natin guys, bulbos bow ng barko mga guys. Medyo madungis na sa mga guys, kaya pintura natin. Pero ito yung ating gagamitan mga guys, safety man cage, Jacob's ladder, sa mga lubid mga guys.
Ito na guys, bali na simbola namin yung mga gamit guys, yung safety man cage saka Jacob's ladder. Bali hatakin ko na lang yung lubid na yan guys, magkabilaan. Para makadikit tayo guys sa sipal ng barko. Nakadikit na tayo guys sa sipal ng barko. Arangkada na tayo guys sa pamintura. Dito muna tayo guys mag-umpisa sa starboard side kasi medyo madungis dito. At saka nakatago pa tayo guys sa sikat ng araw. Sana pansin nyo guys, burado na yung marking drop. Bali yan po kasi ang inuna ko mga guys pinturahan. Maya maya guys, pag natuyo na siya, pinturahan ko siya ng puti. Saka yan din po ang huli kong pinturahan mga guys, yung marking drop na yan. Kailangan natin pinturahan ito mga guys para gumanda naman ang uso ng barko. Este, yung bulbous bow pala mga guys, para malinis tingnan. So ito na mga guys, konting kimbot na lang, matatapos na tayo dito sa starboard side. Bali, drop marking na lang yung pinakahuling pinturahan natin na kulay puti. Tinali ko muna guys yung aking mga stick niyan guys na ginagamit kasi mag-adjust tayo ng ating safety man cage. Kasi hindi natin kayang abutin yung pinakadulo ng bulbous bow. Nakapag-adjust na po kami guys ng aming safety man cage. Bali po ang alalay ko dito mga guys yung isang U S ko. Yung dalang U S mga guys, naglinis sila ng hatch cover saka ng kubyerta. Kaya yung isang U S dito guys, ito po yung aking alalay. Siya po yung aking lookout kapag ako'y nahulog, huwag naman po sana.
Oh no!
Ito pala yung tinatawag na hard money mga guys. Kahit mahirap ang trabaho dito sa barko, laban lang tayo, hindi tayo basta-basta susuko. Dahil para ito sa kinabukasan ng ating pamilya.
Aww.
Nandito kami guys sa loob ng pantalan. Wala naman sigurong pating dito mga guys. Kung sakaling may pating man dito, matatakot yan sa aking pagmumukha. Ah, ito na guys, malapit na tayo matapos. Bali, marking drop na lang yung ating titirahin mga guys. Kumakaway na si CIMAN-KAGID. Ito na yung ating pinakahuling pinturahan mga guys. Bali, naumpisa na natin na pinturahan yung marking drop. Medyo hinay-hinay lang ating pagpintura mga guys para hindi magkaingit-ingit yung puti sa pula.
Alas man ang bunganga mo, ha?
Pasensya na po kayo mga guys na dahil po may nakaharang po na kamay sa screen ng video. Kasi medyo hinahawakan mabuti ng O S ko guys yung aking cellphone. Kasi cellphone lang po aking ginagamit sa pagbablog mga guys. Kaya pag nahulog yan guys, thank you na lang yung aking pinaghirapan. Sa nandyan po lahat ng aking mga video. Uh, so ayan na guys, bali natapos ko na mapinturahan yung drop marking guys sa starboard ng Bulbous bow. Uh, bali paakyat na tayo guys at lilipat na tayo sa port side. Uh, dyan pala tayo dumaan kanina mga guys. Ngayon gagapang tayo yan guys kasi medyo mahirap dumaan yan guys. Sanay naman tayo sa gapangan mga guys. Uh, nandito na tayo guys sa port side. Bali naka-ready na tayo ng ating safety man cage sa Jacob's ladder. Uh, bali pababa na tayo dito mga guys. Hinay-hinay lang tayo mga guys sa pagbaba sa Jacob's ladder. Para safety tayo mga guys at makalipat tayo ng maayos sa safety man cage. Uh, bali dito na tayo guys magpintura sa port side guys sa Bulbous bow saka yung drop marking mga guys. Yung unang pininturahan ko dyan mga guys, yung drop marking. Uh, kailangan natin burahin yan mga guys para mapalitan natin ng panibagong pintura uli para gumanda siya. At saka mabilis lang yan guys matuyo kasi nasa pabor tayo ng sikat ng araw. Ayan mga guys oh. Medyo malayo tayo guys sa Bulbous bow ng barko mga guys. Uh, kasi yung ating taga-atak doon sa taas medyo napagod na yata. Kaya hindi tayo gaano nakalapit yan mga guys. Pero okay rin naman mga guys kasi mahaba naman yung ating stick na ginagamit. So ayan mga guys, malapit na matapos yung ating uh, pagpintura sa Bulbous bow guys dito sa port side. Akyat muna tayo mga guys kasi nagugutom na si CIMAN-KAGID. Uh, mananghalian muna tayo mga guys. Bali babalikan natin mamaya yan mga alauna.
Two thousand years later.
Ito na mga guys, tapos na tayo mananghalian at nakapag-relax na tayo ng ilang minuto. Ay pagpatuloy natin guys yung ating naiwan na trabaho doon sa Bulbous bow, sa marking drop na lang mga guys. At ito nga pala guys, pinaka-importante. Bago ko gamitin yung Jacob's ladder at saka yung safety man cage, chinik ko muna yan guys yung mga lubid, baka mayroong lamat. one hundred percent mga guys, wala siyang problema kaya hindi tayo alangan gamitin yung safety man cage saka yung Jacob's ladder. So ito na mga guys, nakababa na tayo at nandito na tayo sa ating safety man cage. Bali pintura na natin guys yung ating marking drop. Dahan-dahan lang tayo mga guys sa pagpintura para hindi mapatakan yung kulay pula.
Hindi tayo nahirapan sa kalisod mga guys sa pagpintura ng bulbous bow tsaka ng marking drop. Nang dahil nga sa safety man cage yung ating ginagamit. Komportable tayo sa ating mga galawan. Pero ganun pa man, doble ingat pa rin tayo mga guys. Bali ito muna yung unang pininturahan ko mga guys, itong bulbous bow at saka marking drop ng barko. Ang naiwan dyan mga guys, yung hull na lang sa starboard. Yung hull naman sa starboard ang ating susunod na pinturahan. Kasi mga guys, yung sa port side natapos na na pinturahan. Mga guys, kapag mamintura na tayo ng sipal ng barko dito sa starboard, bali hindi na tayo gagamit ng safety man cage. Ang gagamitin na natin mga guys, yung balsa. Kaya mga guys, panoorin nyo ang susunod na aking video kung paano kami mamintura gamit ang balsa.